Humarap sa Sandigan Bayan ang walong opisyal ng DPWH 4B na inakusahang sangkot sa 281.5 milyong pisong substandard na flood control projects sa Nawan Oriental Mindoro. Ito ay para sa isinagawang arraignment o pagbasa ng sakdal laban sa mga akusado. Si Shinator na magbabalita. Pasado alas 7 ng umaga nito Webes nang dumating sa Sandigan Bayan 5th Division, lula ng bus ng Quezon City Jail Dormitory sa Payatas. Ang walong opisyal ng DPWHP Maropa na inakosang sangkot uvano sa anumang flood control projects sa Nauhan Oriental, Mindoro. Nakatakip ang mga mukha at nakaposa sa mga akusado habang paakit sa korte para sa arraignment, opisyal na pagbasa ng sakda laban sa kanila. Kabilang sa si mga humarap na mga akusado ay si Gerald Pakanan, Jean Ryan Altea, Ruben De Los Santos, Dominic Gregorio Serrano, Felisario Casuno, Dennis Abagon, Montrexis Tamayo at Lerma Kaiko. Sa kanilang pagharap sa korte, sinabi ng mga kusado sa pamamagitan ng kanilang mga abogado na hindi na kailangan pang basahin ang kaso laban sa kanila isa-isang tinawag ang akusado sa korte at tinanong kung sila ba'y guilty o not guilty kaunay ng kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Lahat ng walong pesyon ng DPWHB Maropa ay naghain ng kanilang not guilty plea sa kasong ipinupukos sa kanila. Hindi naman nakadalo si Juliet Calvo na nakatitine sa Kamkaringal Karingal dahil walang nailabas ng order mula sa korte kaya hindi na abisuhan ng kanyang kustodyan. Idinakda na ang kanyang arraignment sa December 2 na sharing petsa ng pagbasa ng sakdal para sa malversation case na kinahaharap na ito. Naghahain naman ang mga abogado ng motion to oppose sa pagconsolidate ng graft at malversation cases. Hiniling din na maabogado ng pagbawalan ng prosekusyon na magsalita sa media hingga sa merito ng kaso dahil napapansin umano nilang tila na huhusgahan na ang kaso sa publiko. Git naman ang prosekusyon, alam nila ang kanilang trabaho at ang mga limitasyong dapat niyang sundin bilang mga abogato. Patapos ang arraignment, binalik na muli ang mga akusado sa kalang detention facility sa Quezon City Jail at Campo Karingala. Idinakda naman ang preliminary conference sa mga akusado sa January 9, January 12 at January 26 at February 5, February 12, February 19 at 26 naman sa susunod na taon. Para sa Diyos at sa si Pilipinas kung mahal. Ito si Shina Torno, SMN9 News.